Ayan. <clears throat> Oh, ang ganda dito, mga kasiko. Talagang dito tayo sa tabing dagat na naman ngayon. Ayan. Basketballan. Oh. Balibulan pala. Balibulan mga kasiko. Pinaglaban Beach. Pinaglaban Beach pala ito. Ha? Welcome. Pinaglaban Beach. Ayan. Dahil sa pinaglaban mo, nanalo ka na. Yan, mga kasiko. Shout out sa inyo, sa mga subscriber natin dyan. Panibagong vlog na naman tayo. Napakaganda itong area na to. Pinaglaban Beach ng Napsan. Oh. Swerte na naman yung may-ari nito. Talagang labis ang area, buhangin. Mga bato-bato. Then malapit lang siya sa highway. Hindi papasok lang ng konti. Yan o. Mayroon pa gano'n. Ang dami naliligo dahil sa New Year ngayon. Paligo tayo, malili, maliligo rin tayo mamaya maya. Para mapawis na yung natin. Oh. Yung lamig sa dibdib. Yan. Maganda siya. Ayan. Hindi. Ayan ang beach nila. At doon na naman sa aming area. Daming bata naliligo dito.
Ayun mga kasiko, magkain na tayo. Nabang nagluluto, nabang nagluluto. Ayan o. Dito tayo sa dito na naman tayo ngayon sa kwan. Itong beach na to na ipaglalaban ko. Kung ipaglalaban mo, oh. Ayo. Ang ganda mga kasiko. Ayan, tama-tama lang yung lakas ng alon saka yung kan. Saka malayo yung yung kanya, yung malal malalim, malayo. Ayan. Dito tayo sa beach na paglalaban ko ito. Beach, beach. Ito sa Napsan. Ayan o. Napsan. Ay, kumbaga malaki rin hanggang doon pala ito. Kaya na, Day! Shout out, shout out ka muna, Day. Shout out ka muna. Ayan, mga kasiko. Panibagong vlog tayo. Dito tayo sa beach na pinaglalaban. Ipaglalaban ko.
Sama ka doon?
Ayan. Magandang beach talaga ito.
Sama daw siya.
Ay, may ilaw pala dito, oh.
Ayaw mo?
May ilaw. Ayan. Luluto. <clears throat> Picturean natin sila, picturean. Ayan. <clears throat> Ano? Anong lasa ng tubig? Matamis? Matamis ron? Oo nga, ano ba? Sarap? Masarap daw yung lasa ng tubig. Punta pa natin sila dito.
Ayan, mga kasiko. Ayan, mga kasiko. Ang ganda dito.
Kalalayo ha?
Ha? Laki ng butsa to, oh. Butsa na white sand. Buhangin na buhangin siya. Butsa lang. Ayan. Marami naliligo. Ayan pa si, ano, Bibi. Naglalaro siya. Ayan, medyo maulap lang. Maulap siya na maulap. Ito yung kanila, oh. Yan. <clears throat>
Sana all.
Yan. Uy, Chandy boy. Babo. Saan punta mo? Sisi ko. Yan. Bili ka doon? Bili ka? Bili ka na. Ayan. Hapon na, mga kasiko. Ano naman tayo? Ayan, ganito yung hapon dito. Sunset na, sunset. Ayan na, ayan ang sunset. Kita na yung haring araw. Ayan, sunset mga kasiko. Talagang lumiliwanag na, mas maganda kasi wala nang ulan. Ayan. Wala nang ulan. Ayan, liwanag ng panahon. Kaya, masarap maligo.
Oh, ang dami pa naliligo dito ngayon. Tayo, tayo, ah, tapos na natin naligo, kaya na ngayon, nag medyo dito tayo sa tabing playa. Tapos na rin tayo magbihis. Ayan, at maraming continue pa yung kasayahan natin. Yan. Happy New Year sa inyo, Happy New Year sa inyo mga kasiko. Saan man kayo sa sulok ng mundo, shout out sa inyo. Paki-subscribe and like and share na lang sa channel ko, Fredtomstv Kasiko Vlog. Ayan, thank you sa inyo. Ayan, marami salamat sa mga nag-subscribe, mga nanonood ng channel at paki-share na lang. Ayan. Pwede ka na rin dito magduyan-duyan. Ayan. Ayan o. Oh, saan yan? Oh.
Pumunta, nakakabidyo ka na nga. Okay na nga, inayos ko na nga.
Sunset na, sunset. Yan mga kasiko, sunset na tayo. Di boy!
Ano na nangyari sa inyo dyan? Oh! Ayan, good morning. Good morning mga kasiko. Ayan. Ang ganda ng umaga dito. Talagang magandang panahon. <coughs> Ayan, overnight kasi tayo. Kaya, ito ngayon yung mga cottage natin, no? Ayan. Sasaing na naman tayo. Nagsaing na naman. Ayan, may gasol tayong dala. Kaya, bili na lang tayo ng inumin. Ayan, ang kubo nila. Yung kusina, oh. Ang kusina. Ayan. At dito na naman tayo natulog ngayon, no? Nag-lodge tayo dito. Maganda naman mga kasiko yung kanila tulugan. Boom. Saka good for four person lang ito. Sikan. Ayan. Ayan, maganda siya, oh. Diba? Mm. Dito papunta ng C R. Sa dami ng mga nag-inom, oh. Maraming alak. Ito yung C R nila. Malinis. Malinis, oh. Dalawang C R, dalawang banyo. At yung tubig nila dito kasi ko, mga unlimited tubig to dito. Galing sa ilog. Lagyan lang ng hose. Ayan, oh. May tubig to yan, Ron? Tubig yan? Yan, oh. Ang galing, oh. Tubig siya.
Ah, four fifty. Ay, ganito yung kangko noon. Sa Rizal. Nakalaki. four fifty meters. Ayan o. Yung plan nito, maluwang. No. First time mo rin dito ron? Ha? Ayan o. May basketballan saka balibulan. Saka may tindahan pa. Kung gusto mo naman mag party-party, may videoke. Ayan na naman daan ng papuntang palabas. Ayan mga kasiko. Palabas yung daan na yan. Ayan. Ayan o. Palabas na naman yan. Kita mo yan. Ayan ang kanila. At dyan tayo natulog. At apat ang cottage nila. Yung kan pwede mo tulugan. Apat. Ito yung kunting develop na lang ito. Ang ganda ng area. Dito, dito, dito tayo natutulog. Ayan. Kunting develop lang. At ito yung mga gwardiya natin, oh. Yung mga gwardiya na yung mga kasiko, oh. Ayan, oh. Yan ang gwardiya natin. Nakaduyan pa. Tamo, guard. Duyan pa kayo, guard. Kape-kape na, guard. Ayan. Maliwanag siya. Maliwanag. You know, tingnan natin yung napaka kinis na buhangin dito sa Pinaglaban Beach. Yan oh. Ang luwang ng baybay. Ang luwang siya. Oh, tibas kasi ngayon. Wow, oh. Ayan, napakaluwang niya. Oh. Ayan.
At hanggang doon. Ang ganda. Sarap makabili dito sa area na to. Tabing dagat. Mahal na siguro dito ngayon. Oh. Shh. Shout out! Yan. Totally, hanggang ang laki ng tubig kagabi, hanggang dito. Hanggang dito yung tubig, oh. Ito. Daming pagduyanan.
Parang nagutuman sila ng gusto.
Nagutuman yung mga pano. Mga unggoy. Ano? Nakagutom? Nakagutom? Yan, pauwi na kami. Mga kasiko. Pauwi na. Ay, tuloy-tuloy pa rin ang liguan nila dito. Tuloy-tuloy pa rin. May mga dumating na naman. Ayan, ano pa yan? Eh, karga natin yan.
Wala, wala, wala na.
Nagkaubusan na. Sardinas na lang ang ulam, oh. Sardinas na lang ang ulam namin. Wala nang maulam, sardinas na lang. Ayan o. Ito na siya. Uwi na. Ito. Wala na naman.
Yan mga kasiko, pauwi na kami. Thank you, thank you, thank you all. Ah, sana makabalik na naman dito ulit. Pag may time. Yan. Ganda dito. Area na ito na pinaglabanan beach. Sa part ng Napsan. Yan. Ganda sa inyo. Thank you sa mga management. Thank you sa management dito. Ganda. Ganda. Ayan. Thank you, thank you. Thank you sa pag-welcome sa amin dito sa New Year two thousand twenty-five. Ayan. Uwi na kami mga kasiko. Team Kasiko, pauwi na. Oh, shout out kayo, oh. Shout out sa inyo.
Pero yung sarado.
Ayan. Pauwi na si Fred Toms. Uwi na.
Wala nang tubig.
Thank you, thank you, thank you all.
Uy, walang tubig.
Ayan.
Huwag kayo dyan maghugas.
Uwi na rin.
Loko-loko kayo.
Ayan, oh. Ubos yung kanin.
Doon kayo maghugas sa may ano. Ito lang, inumin mo. Ano.
Pwede pa yan, kahit may buhangin-buhangin. Pwede na. Lagay na lang dito.